Hello guys, meron tayong ibabalik na ano na dun sa ano, sa ano natin, dun sa unang video natin na instrumental speaker. Ibabalik na natin guys, baka sira ko pa. Babalik natin yung wiring guys, parallel. Ito yung wiring ng ano guys, sa loob. Naubusan ako ng soldering, soldering lead, kaya ganito lang muna. Ulitin ko na lang ito. Parallel, negative sa negative, positive sa positive. Guys, ito yung galing sa yung pinaka-outlet niya sa labas, tweeter, at saka sa yung instrumental speaker. Yung tweeter, yung ginawa kong positive, yung puti, yung may tanda na puti. Tapos ito may buhol, yan ang positive nang galing sa labas. Yan, ganyan. Uh, negative, positive. Yan. Kailangan kong i-electrical tape para ma-isolate, di magano, kaya di matanggal. Ito lang guys, electrical tape ang pinaka no, importante para di mag-short. Yan, siya lang nakakasound dyan. Shout out, shout out kay Timo X, kay Drix, na crew, no, ano. Yan, electrical tape. Shout out kay Carlito Diaz ng Cebu, kay Kuya Jerry Padaong. Shout out. Ito lang yung ano natin guys, gusto ko lang mabalik kasi nakatiwangwang doon.
Saan yung pormada? Wala siyang ano guys, wala siyang palatandaan na ano, brand. Hula ko mga ano lang to. Baka twenty-five watts ito. Maliit lang pala ito speaker na to. Ibabalik na natin sa kanyang butas. Anim lang ano nito, tornilyo guys. Ang ating Philip missing. Saan ko ba nalagay? Nawala na. Sana. Ito na pala. Yan. Dandahan ba eh? Baka madali ang dali ang speaker. Shout out kay Tio Virgilio, may-ari nito. Nagbigay sa akin si Tio. Mga ka-sound dyan. Apat na tornilyo, di na ito ano. Guys, mga ka-sound, kulang ang tornilyo. Missing. Yan, pwede na. Nilipat natin ang butas guys. Kasi ano, maluwag na yung unang na, ano, na tornilyuhan. Is nawala yung isang tornilyo. Saan kaya na? Yun yun, tanggal-tanggal. Hindi mabalik agad.
Ito na, sarado na. Sarado na guys. Ang ating speaker. Mga kasound. Testing pa ba natin to? Guys, kulang ng isa. Hindi na siguro yan. Hanapan natin ng tornilyo. Mahaba ang kailangan. Hindi. Kli. Ito. Sobrang naman kahaba. Sobrang <laughs> kahaba guys. Tagos siguro to. Kaya. Malambot naman to. Kusot. Pero napakahaba. Pero at least mayroon. Hmm, diretso. Iyo. Guys, buo na ang ating speaker mga kasound. Nabalik din. Hanggang dito na lang guys. Ano? Dating ano to? Dating may amplifier to na ano, mini mini amplifier. Ito yung pinaka ano niya. Sira. Yan, ito yung dito yung ano niya. Uh, transformer. Active speaker. Tapos dito yung out para dun sa isa. Isang outlet. Yan, may input siya na ano, di pang D V D. Ah, forty-five to eighty watts yung ano niya, output. four ohms. You know.
Hanggang dito na lang guys. Ito yung ano niya sa ibabaw. Hi-Fi digital. Aw. Ano ba? Saan pa ba ito? Audio, au, audio man. Audio system. Dapat audio system. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching.